So guys, good morning. So magandang magandang umaga sa lahat. Kalods natin dyan. Uh, lalong lalo na ron sa mga kalipad natin. <clears throat> So ngayon ay araw ng Lunes. So start na naman tayo ng uh, trabaho sa loob ng isang buong linggo. So good morning sa lahat. And ingat-ingat po sa mga papasok na katulad natin, no? So mga kalipad, kamusta yung lipad natin kahapon sa mga karera natin? So kahapon nag-abang ako kay paring Rico, no? So dito na tayo sa highway. So nag-abang ako kahapon sa loob ni paring Rico. So nine birds yung kinarga namin sa F P R nung Friday. Uh, ang napauwi kahapon is clock ng first race sa F P R is seven, seven birds. Medyo maganda ang uh, clocking. Ewan lang natin sa iba. Pero almost five thousand birds ang nirelease sa allocation, no? Almost fifty percent lang ang uh, nakauwi. So nasa two thousand plus birds lang ang nakauwi sa uh, five thousand birds. Mahigit. So ayun, medyo ngayong araw na to mga uh, kalods, no? Medyo makulimlim, di natin alam kung uulan, pero hindi siguro. At uh, balita ko, meron daw uh, strike ang mga jeep. So hindi natin alam. Malalaman natin yan pag-akyat natin doon sa taas. Pero meron naman siguro babiyahe niyan. Hindi naman mapaparalyze siguro ang, ang uh, transportation totally. So ayun guys, uh, mag-ingat sa lahat uh, ng mga papasok. Sa mga katulad natin, yung mga babiyahe ngayong araw na to. Mag-ingat po tayo and uh, mag-almusal muna po kayo. At saka yung mga nakatutok na sa cellphone na maaga. Bago po tayo humawak ng cellphone at uh, so kumain po muna tayo. And take note, ito yung palagi sinasabi ng mga kapwa natin content creator. Maligo din po. So dito na tayo sa taas, malapit na tayo. So pampa-good vibes lang po. Good morning sa lahat. So mga lods, nandito na tayo sa Malabon. Kabababa lang natin. So maglalakad na lang tayo. Punta sa uh, tindahan.
Ah, malapit na tayo sa tindahan. Bukas na tayo. Kuya,
Mukhang araw, bakasyon mo ah.
ito yung mga alaga natin dito, wala. Si Buntis, wala.